Unta, kahitabo nga di gyud pud ta mohunong, di ba? Tungod kay kada usa kanato gibuhat sa Allah nga adunay purpose. Tanan nga atong makita diri sa lupa sa
God! Wow!
Importante sa ato. Ang atong mga binuhatan nga maayo, dili nato na ihunong hangtod nga dili moabot ang kamatayan kanato. Sama daw sa kanang adlaw nga magsubang diri sa sasbang, ano, paingon sa lupa, o sa lupa, dili na siya mohunong og paghatag og kahayag, kahayag. Bisag magmarites pa ang mga tao, bisag unsa pa ilang gusto man og dili.
Ako, nagpakilim ako ani.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At magandang umaga po sa lahat na tagapakinig. Alhamdulillah, nandito kami ngayon sa Region 10, SPAG Region 10 dito sa Cagayan de Oro. Mula sa Bohol, kung saan ginanap ang third SPAG Summit. Alhamdulillah, kami ay nagpapasalamat sa ating mga kapatid, si General
Khalid Ijok.
Khalid Injo sa kanilang pagtanggap sa amin. Alhamdulillah. At dalawang bagay ang aking naintindihan doon o nalalaman, natutunan. Una, ang pagkakaisa, pagmamahalan, at pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ito ay dapat paigtingin pa, palawagin, at pagkakaisa dahil ito ay kailangan ng bawat isa. Lalong-lalo na ang mga Muslim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At siyempre, maraming maraming salamat sa aming presidente, si Engineer Yusuf Makabada at sa kanyang mga kasamahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wow, magic!
<laughs>
Sa
Sakto nga pag-alagad, no? Natay preparasyon niya sa diri sa isa, ingon niya, mag-unsa man ta magkinabuhi ning kalibutan na tanan sa atong mga buluhaton nga naay manual nga gipadala sa Allah kanato nga atong subayon nga pamaagi. Matod pa dito, bisan sa pagkaon, sa unsa ba nga buluhaton, kung kini magaagi kita sa lain nga pamaagi, so naay problema kay kita gikan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maputli, maayo kita nga sakto pa daw mobalik ta ngadto sa Allah nga maila kita nga ulipon kita niya. Kay sama sa usa ka estudyante nag-uniform mula ko sa balay nga madto sa eskwelahan, pero wa siya miagi sa dalan kay dito miagi sa sampinitan, mga katunukan. So abot siya dito, wa na nagkalim.
Paano masabi? Wow, magic!
Okay na?
Tumakbo na, takbo ka na, nandiyan na si Japer. Takbuhan na, nandiyan na si Japer. Takbuhan na, nandiyan na si Japer. Tumakbo na, nandiyan na si Japer.